Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Shoutout din sa mga nag-renew ng buds. Shoutout kay Maricel Nankil at kay Idol Lilibet Tumaki. Shoutout din sa humabol mga idol na nagpa-member kay Jeric Kihansi. Mabuhay po kayong lahat mga idol at maraming salamat. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga oras na iyon, paparating na din ang mga pulis na tinatawagan ni General Mata. Wika nitong si General Mata kay Botyok. Hindi ko inaasahan na mangyayari ang lahat ng mga ito, Teniente Musang. Ngunit nararapat lamang sa kanila ang mga kamatayan. Sumisikat ka na din, Teniente Musang, at tandaan mo ito. Habang sumisikat ang iyong pangalan, mas dumarami ang panganib na darating sa iyong buhay. Ang sagot naman nitong si Botyok sa sinabing iyon ng general. Tama ka, General Mata. Ngunit mas nakakabuti ngang ganon ang mangyayari dahil sila na mismo ang lumapit sa akin. Hindi na ako mahihirapan pang hanapin ang mga ito. Sa gabing iyon, tinulungan ang mga ito na makahanap ng malilipatan na paupahan ng mga pulis at kinabukasan maagang nagpapatuloy ang kanilang grupo sa kanilang paglalakbay. Walang pakialam na itong si Botyok kung may mga kasamahan pa ang grupong umaatake sa kanila kagabi. Ang mahalaga ngayon ng bata, makarating agad ang mga ito doon sa Kampo Uno dahil nga sa misyon nitong si General Mata doon sa dulo ng bukirin ng Kampo Uno na tinatawag na Basikulo.
Napakalayo na kasi ang bukirin na ito. At ayon kay General Mata, may mga katutubo doon na kailangan nilang mailigtas at mabantayan dahil sa mga pananalasa ng hindi pa nila nakumpirmang mga nilalang. Kinakailangan talaga ng mga ito ang agaran na tulong. Hinayaan na din nila ni Botyok ang mga natitirang membro ng mga disipulo ng mga tadtad. Sa mga sumunod na mga oras, maayos na din ang kanilang paglalakbay. Ilang bayan na din ang kanilang dinadaanan na mapayapa ang kanilang biyahe. Lumipas ang 5 mga araw, tuluyan nang dumating doon ang grupo nila ni General Mata. Ginawa agad ng General ang mga dapat niyang gagawin tulad ng kanyang ipinangako sa grupo nila ni Botyok. Binigyan niya ng medyo may kalakihan na halaga ang mga bata at siya na rin ang naglagay sa bangko sa mga ito. Itong si Lolo Usting naman ang humawak ng kanilang mga dokumento. Matapos iyon, nagpahinga lamang ng ilang mga oras ang kanilang grupo at kinabukasan maagang nagpatawag ng meeting ang mga nakakataas na mga opisyal. Ang kanilang pinag-usapan tungkol sa pagpunta doon sa pinakapusod ng gubat ng Kampo Uno, ang lugar na tinatawag na gubat ng Batikol, kung saan doon naninirahan ang karamihan sa mga katutubo. May mga nagagawa na sila doon na maliit na detachment para matutulugan nila sa ilang mga araw na pag-iimbestiga. Ayon kay General Mata, sibilisado na ang mga katutubong nandoon kaya hindi na sila mahihirapan sa pakikipag-ugnayan sa mga ito. Makalipas ang ilang oras na pagpupulong, agad na naman na inihanda ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. At dahil malayo at masukal ang daanan doon, hindi na gagamitin muna ng mga bata ang kanilang mga sasakyang motor. Iiwan muna nila ang mga ito dito sa detachment ng mga sundalo. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagbiyahe na ang kanilang convoy paakyat na doon sa kabilang bahagi ng bundok ng Kampo Uno. Aabutin ng 5 hanggang sa 6 na oras ang kanilang paglalakbay dahil napakalayo na ang kabilang bahagi ng bundok na iyon. Ang inaakala nga nila ni Botyok na tahimik na ang buong kagubatan ng Kampo Uno. May mga gumagala pa palang mga kampo ng demonyo. Hindi na kasi nila abot ang lugar na ito dahil sa sobrang layo. Ngayon pa nga nila napag-alaman na may mga katutubo palang naninirahan sa lugar na iyon. Kasama ngayon nitong si General Mata ang dalawang mga sundalo na sina Upong at Roman. Bukod din sa mga bata, mayroong kasamahang 15 mga sundalo din ang general. Kailangan niya ng mas marami-raming mga tauhan dahil malawak ang lugar na iyon at maraming mga katutubo ang kailangan nilang tulungan. May dala din kasing mga pagkain ang mga ito para sa mga katutubo at may mga gamot na din. May kasama din silang isang doktor at dalawang nurse na mga alalay ng doktor. Kasalukuyang nakasakay ang mga ito ngayon ng 5 mga sasakyan at paglipas ng mga oras, pagdating ng mga ito doon sa bukirin, sinalubong agad sila ng mga sundalong pansamantalang nagbabantay doon sa lugar na iyon. Ngunit ang kanilang ikinagulat, agad na ibinalita ng mga ito na pati ang mga sundalo ay inatake na din ng hindi pa nila nakikilalang nilalang. Dalawa sa mga sundalo ang nagbabantay doon ang mayroong malulubhang tama sa kanilang katawan. Ang kwento ng mga ito na may umaatake sa kanila na mga nakalipad na mga nilalang at dinagit ang iilan sa mga ito at pinag-aatake. Kaya palaisipan sa kanila ni Butchok kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito. Ayon pa sa mga sundalo, ganon din ang mga kinakaharap na problema ng mga katutubong nasa unahan lamang. Makailang bisis nang may nabibiktima ang mga ito ng mga katutubo. Agad naman na kumilos ang mga sundalo. Agad na bumaba na din ang mga ito ng patag para maipagamot ang kanilang mga kasamahang na biktima ng mga kampo ng kadiliman. Samantalang ang grupo nila ni General Mata, agad na inilagay ng mga ito ang kanilang mga kagamitan doon sa kanilang bagong kuta. Agad din na nagpupulong ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin. Dahil kailangan na maglagay ng outpost ang mga ito malapit lamang doon sa lugar ng mga katutubo. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang kumilos ang mga ito. Nagpresenta na din ang mga batang sundalo na sila na ang magbabantay doon sa mga kabahayan ng mga katutubo. Sa mga oras na iyon, nagpunta agad ang mga ito doon sa lugar ng mga katutubo. Dala na ang mga bigas at iba't ibang bagay para sa pangangailangan ng mga ito. Kasama din nila ang manggagamot at ang dalawang nurse. May mga naiwan naman doon sa detachment para magbabantay. Hindi kasama nila ni Butchok itong si Kimba dahil ang batang sniper ang nakatuka na magbabantay doon sa kanilang kuta.
Mayroong isang tower na ginawa ang mga ito na nandoon sa gilid ng kanilang detachment at napapalibutan ito ng mga malalagong dahon ng mga puno. Kaya hindi ito kita agad ng sinuman. Napakagandang pwesto para sa mga katulad nitong si Kimba na bihasa sa paggamit ng mga sniper na baril. Kasama naman ng bata ang dalawa pang mga sundalo na kasamahan nila ni General Mata. Nakabantay din ang ilan pang mga sundalo sa buong paligid ng kanilang kuta. Hindi naman ganon kalaki ang kutang iyon, ngunit napapalibutan ito ng mga putol-putol na puno ng kahoy bilang pananggalang sa mga bala kung sakaling may mga atake sa kanila. Medyo malinis ang paligid ng kanilang kuta. Sinadya nila iyon para agad na makikita kung mayroon mang mga kalaban ang magnanais na lumapit sa kanilang detachment. Tanging doon sa likurang bahagi ang medyo mayroong malalagong mga kakahuyan. Sapa na din kasi ang bahaging iyon. Naiiwan din doon sa loob ng kuta ang mga batang paslit. Ngunit sumama itong si Lolo Usting doon sa grupo nila ni General Mata para tumulong na din sa pamamahagi ng kanilang mga dalang tulong para doon sa lahat ng mga katutubo. Ang isang sundalong galing doon sa ikalawang platon na bumaba na ng patag, nagpaiwan ito para siyang magiging gabay nila. Ang mga katutubo, may mga inilagay din silang pinuno sa mga ito. At ito ngayon ang kausap nitong si General Mata, itong si Lakay Pulog. Tuwang-tuwa ito sa kanilang dala na mga tulong. Agad naman na nagtulong-tulong ang mga iyon para maipamahagi na sa buong lugar ang kanilang dala-dala. Magkakalapit lamang ang mga kubo ng mga katutubo na gawa sa mga kawayan at kahoy. Ang kanilang mga alagang hayop naman ay nandoon sa likurang bahagi ng kanilang mga kabayan. Samantalang ang kanilang mga sakahan makikita din doon sa unang bahagi ng kanilang mga tirahan. Marami-rami din ang mga katutubong nasa lugar na ito at mapapansin mo din agad na marunong na ang karamihan sa mga ito na magsalita ng mga lingwaheng ginagamit ng karamihan. Makikita mo rin sa pagmumukha nitong si Lakay Pulog ang pagkatakot habang nagkwento ito tungkol sa mga pamimiste ng mga nilalang. Ang sagot naman nitong si General Mata, "Naintindihan ko ang saloobin ninyo, Lakay Pulog. Kaya nandirito kami para makatulong at sana makipagtulungan kayo sa amin para wala nang madisgrasya pa sa mga kasamahan ninyo.
Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad nang sinamahan sila sa mga ginagawang mga maliliit na kubo ng mga ito na medyo nakaangat ng 2 metro galing sa lupa. Purong kahoy din gawa ang kubong iyon at wala itong dingding. Sinadya ito ng mga katutubo para madaling makababa ang mga ito padaan sa kahit na anong direksyon kung sakaling may mga kalaban man ang lumapit doon sa kanilang kinaroroonan. May misa din doon na gawa sa kawayan at upuan na gawa sa mga putol na puno ng kahoy. Nakapwisto naman ito doon paharap doon sa mga alagang hayop ng mga ito. Bukod kasi na umaatake ang mga nilalang na kampo ng kadiliman sa mga ito, malimit din na inaatake ng mga ito ang kanilang mga alagang mga hayop. Samantalang sa unahan naman ng kubong iyon, naroroon ang isa pang maliit na kubo na matutulugan din nitong si Doktora Perez kasama ang dalawa pang mga nurse. Mas mainam kasi na dito na sila maninirahan pansamantala para mas matingnan ng mabuti ng doktor ang kalagayan ng mga katutubo. Samantalang sina BOTYOK, Nonoy at ang iba pang mga sundalo namimigay na ng mga ito ng sako-sakong bigas doon sa bawat kabayan. Pagsapit ng hapon, nagpapaalam na sina General Mata. Babalik na ang mga ito doon sa kuta. Ngunit bago tuluyan na makaalis itong si General Mata, lumapit muna doon sa General ang pinuno ng mga katutubo at kinausap ng masinsinan ang General. Nag-alala kasi itong si Lakay Pulog dahil mga batang sundalo ang mga nagbabantay doon at may kasamang dalawa pang mga paslit. Natatakot ang matanda na baka mabibiktima ang mga batang ito ng mga kampo ng demonyo. Wika ng pinuno ng mga katutubo. General, nakakatakot ang bangis ng mga nilalang na ito. Baka mapahamak pa ang mga batang iyan. Hindi biro ang kinakaharap namin na problema. Para mga bata lamang ang itatalaga para magbantay. Sagot naman nitong si General Mata doon sa matanda. Lakay Pulog, hindi mga ordinaryo ang mga batang iyan. Wala sa kalingkingan ng mga batang iyan ang aking mga kasamahang sundalo. Ang apat na mga batang iyan ay katumbas ng libo-libong mga sundalo. Ganon sila kalakas. Kaya nga sila ang itinalaga ko sa lugar na ito dahil mas maprotektahan kayo ng mga bata. Lakay Pulog, magtiwala kayo sa mga batang iyan dahil marami na ang ginulat at natulungan ng mga batang iyan. Pangako ko ito sa inyo.
Kakaiba ang lakas ng mga batang iyan. At kung may mga problema kayo, huwag kayong magdadalawang isip na lumapit sa kanila. Napatitig na lamang ang matanda kay General Mata at parang sinipat-sipat nito ang hitsura ng sundalo kung nagbibiro ba ito. Ngunit kita ng matandang pinuno na napakaseryoso ang mukha nitong si General Mata, kaya walang nagagawa ang matanda kundi hayaan na ang mga bata ang magbabantay doon sa kanilang lugar. Kasama din ang apat na mga bata, sina Lolo Usting at Upong. Samantalang itong si Corporal Roman, sumama na ito kay General Mata sa pagbabalik doon sa kanilang kuta para tumulong na din sa pagbabantay nitong si Kimba. Itong si Corporal, isa din kasi itong sniper na sundalo, kaya malaki din ang maitulong nito kay Kimba na sa mga pagkakataon na iyon patuloy na nagbabantay doon sa ginagawang tower ng mga sundalo. Ilang sandali lamang habang papakagat na ang gabi, inanyayahan ang mga bata doon sa bahay ng pinuno ng mga katutubo na doon na maghapunan ang mga ito. Kasama din ang doktor at ang dalawang alalay nito. Makalipas pa ang ilang mga minuto, habang kumakain ang mga bata, nagtatanong na ang mga matatandang katutubo, kabilang na ang kanilang pinuno sa kanila. Diritsahan naman na sinagot ang mga ito ni Lolo Usting. Sagot ng matandang aswang sa mga ito. Ang mga batang ito ang may kagagawan sa pagpatay sa grupong Lost Soul. Marahil hindi ninyo narinig ang pangalan ng grupong ito at kung gaano kabangis ang kanilang mga pinaggagawa. Ngunit ang grupong Lost Soul ang kinatatakutan dito sa buong lugar ng kampo. Dahil bukod sa mga albularyo ang mga ito, ibininta pa ng mga ito ang kanilang mga kaluluwa sa dyablo para mas lumakas pa ang kanilang mga tangan. Ngunit napatay ang lahat ng mga ito ng mga batang kasama ko ngayon, Lakay Pulog. Huwag kang mag-alala, Lakay Pulog. Nandirito na ang mga batang makakatulong sa problema ninyo sa lugar na ito. Sabad naman agad na wika nitong si Butchok. Mawalang galang na po, Lakay Pulog. Maaring wala pa kayong naririnig tungkol sa amin dahil na rin siguro sa layo na ng lugar na ito sa kabihasnan. Ngunit huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya namin ang mga nasabing nilalang na ito. Hindi namin ibubuwis ang aming buhay kung wala kaming mga kakayahan para talunin ang lahat ng mga ito. Kung pinahalagahan ninyo ang buhay ng mga taong nandirito, mas pinahalagahan din namin ang aming kaligtasan. Sagot na lamang ng matanda.
Patawarin mo kami, Tinyente Musang. Alam kong naintindihan mo din ang pinupunto ko. Matapos naman ang kanilang hapunan, bumalik na agad ang grupo nila ni BOTYOK doon sa kanilang pwesto. Madilim ang kanilang kinaroroonan. Sinadya nila iyon para hindi sila masipat agad kung may mga nilalang man ang nasa paligid. At dahil nga unang punteriya ng mga nilalang na ito ay ang mga alagang hayop ng mga katutubo, agad na inutusan nitong si BOTYOK ang mga kasamahan nito na maglilibot doon sa paligid ng mga kinaroroonan ng mga hayop ng mga katutubo. Magkakasama sina Lolo Usting, Upong at ang batang si Utoy, samantalang sina BOTYOK naman, Nonoy at BONO ang magkakasama. Magkakahiwalay ang dalawang grupo sa kanilang mga nakatukang gawin sa gabing iyon. Ang grupo nila ni Lolo Usting ang maglilibot doon sa kinaroroonan ng mga alagang hayop ng mga ito. Samantalang sina BOTYOK naman ang maglilibot doon sa paligid ng mga kabayan. Sa mga oras na iyon, alas 8 pa lamang ng gabi, napakatahimik na ang buong lugar. Ugali na din kasi ng mga katutubo ang maagang matulog, ngunit napakaagang gumising din ang mga ito para gawin ang mga nakatukang gawain nila sa bawat araw. Samantalang doon naman sa kuta ng mga sundalo, napakadilim na din ang buong kapaligiran. Tanging may mga ilaw lamang ang nandoon sa mga poste ng mga bakod sa kuta. Dahil nanibago ang mga ito sa lugar, gising pa ang grupo nila ni General Mata sa mga pagkakataon na iyon. Ganon din ang apat na mga bantay na nandoon sa kanilang tower na nasa gilid ng detachment. Samantalang ang mga batang paslit sa pagod ng mga ito sa kanilang paglalakbay, nakatulog na agad ang mga ito. Kasama ang tatlong tauhan nitong si General Mata, nagpapalipas muna ng oras ang mga ito doon sa medyo maliit na balkonahe ng kampo. Inilibot ng mga ito ang kanilang mga paningin sa buong paligid. Kakaibang katahimikan ang kanilang kinaroroonan ngayon, na lahat na nakikita ng kanilang mga mata ay mga bukirin at mga kakahuyan. Wika nitong si General Mata sa kanyang mga kasamang sundalo. Ano kaya ang naghihintay sa atin sa lugar na ito? Ngunit kahit na ano paman ang mga uri ng mga nilalang na ito, basta kasama natin ang mga bata, kampante pa rin akong matatalo natin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, sa kalagitnaan ng kanilang usapan, may napapansin na parang mga anino na gumagalaw doon sa kabilang bahagi ng sapa ang general. Agad na napatitig itong si General Mata doon sa kinaroroonan ng mga ito. Tanong agad ng isang kasamang sundalo.
Bakit, General? May mga nakikita ka bang kahinahinalang bagay o mga kaganapan doon sa sapang iyon? Sagot naman ng General. Tawagan na ninyo si Kimba. Sabihin ninyong may mga nakikita akong anino doon sa kabilang bahagi ng sapa at ialarma na din ang lahat ng mga nagbabantay sa buong paligid. Mabilis naman na tumalima ang dalawang sundalo, samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, agad na naramdaman ng batang sniper ang mga gumagalang mga nilalang doon sa paligid. Bago pa sila matawagan ng mga sundalong inutusan nitong si General Mata, nasisipat na ang mga ito ni Kimba. Agad niyang natanaw ang mga nilalang doon sa kabilang bahagi ng sapang iyon. Nakapag-usal na din ng mga orasyon itong si Kimba at nakapagkarga ng mga dasal para sa kanyang mutya para mas malinaw niyang matatanaw ang mga nilalang na iyon. Maraming mga nilalang ang mga iyon at nagtataka itong si Kimba kung ano ang mga ginagawa ng mga nilalang na iyon doon sa unahan. Hindi din mawari nitong si Kimba kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito. Agad naman na inaabisuhan nitong si Kimba ang grupo nitong si General Mata na dapat na nilang ihanda ang kanilang mga armas. Kaya itong si General Mata agad na ginising na din ang mga bata na sina Bituin at Gabi. Sa tono kasi ng pagbabalita ni Kimba sa kanila, mukhang nakakaramdam ng sobrang panganib ang batang sniper. Makalipas ang ilang mga minuto, kasama na nila ni General Mata sina Bituin at Gabi doon sa beranda ng kampo. Mabilis naman na nag-uusal itong si Bituin ng mga orasyon. Ngunit matapos na gawin iyon ng batang babaylan, nagtataka din itong si Bituin dahil hindi din niya mawari kung anong klaseng mga nilalang ang mga iyon. Doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, napamura agad ang batang sniper nang makitang biglang lumipad ang mga nilalang na ito doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Kay lapad ng kanilang mga pakpak na mas lalong nakapagdagdag ng pangamba kay Kimba itong si Roman at ang dalawa pang sundalo. Kamuntikan pang mapapasigaw ang mga ito dahil sa kanilang nakita. Ang wika din nitong si General Mata. Diyos na mahabagin. Anong klaseng mga nilalang ang mga iyan? Bituin, humanda ka na.